Hello, hello, hello mga lalabs. So, bali nandito na po kami ngayon sa may part ng Guangdong, China. At pupunta po kami ngayon sa may glass bridge nila, yung pinakamahaba nilang glass bridge. Tapos, nandun na rin po yung Big Buddha hand nila mga lalabs. So, sobrang layo po ng lugar na ito. At finally, nandito na po kami ngayon mga lalabs. Bali, papasok na po kami ngayon sa kanilang entrance kasi kailangan mo pa pong pumunta doon sa kanilang entrance mga lalabs.
So, bali andito na po kami ngayon sa aming destination. At ang dami-dami pong tao dito. Hindi ko alam bakit yung iba may mga dala-dala silang tabo. Itong yellow, bali yan po yung hotel. So, ayan po, ang ganda. Talagang sasadyain dito yung glass bridge na to, yung may Buddha hand na malaki. So, andito na po kami ngayon, katatapos lang mag picture taking. So, masyadong mainit po yung panahon ngayon mga lalabs.
At bali, waiting lang po muna kami dito mga lalabs kasi yung iba naming kasama hindi pa po tapos mag picture taking. So, ayan, busy, busy-busyhan lang muna.
So, ang dami-daming tao ngayon. Grabe. Bali 5 hours yung aming biyahe hanggang makarating kami dito. Ayan.
Finally mga lalabs, bali nakapila na po kami ngayon at kailangan mo pong sumunod sa lahat kasi nga pag hindi ka sumunod, mawawala ka po sa pila. At ayan po kanya-kanyang video. Bali, papasok na po kami doon sa kanilang hagdan, paakyat doon sa papuntang glass bridge. So, ayan po yung kanilang decoration dito mga lalab. Actually, bali ito po yung kanilang canteen. Ayan po. Pero makulay na makulay. Ang ganda po mga lalab. So, ayan, kanya-kanyang video, kanya-kanyang lakad.
Sabay-sabay lang po tayo, mga lalabs. Sabay lang po tayo sa agos kasi pag hindi, mawawala ka po. So, hindi mo na mahanap yung mga kasama mo dito kasi sa sobrang dami ng tao, mga lalabs. So, ayan po. Go with the flow lang tayo. Yung iba, tapos na po sila, pauwi na sila kami. Kararating lang po namin, mga lalabs. So, ayan. Yung iba busy kasi kantin po ito. So, nagpapahinga, kumakain. Ayan po, mga lalabs. So, bali, paakyat na po kami ngayon doon sa bundok kung saan aakyat na po kami doon sa kanilang glass bridge. Pero bago po kami makarating doon, mayroon po kaming madadaanan na falls, yung sobrang habang falls. So, ayan po, mga lalabs, yung iba kararating lang nila. So, bali, yan po yung view na makikita mo sa baba. Bali, dyan po kami galing kanina at ngayon ay andito na kami sa taas. Paakyat na po kami, mga lalabs. Ayan. So, ito po yung kanilang starting point at ayan po yung makikita mo sa baba. Let's go, mga lalab!
So, medyo mahaba-habang lakaran po ito, mga lalabs. Yung mga kasama ko nasa baba pa sila. Ayan. Bali nauna ako. Hingal. Hingal is real. So, bali yung bus na po yan yung magdadala sa amin doon sa taas. Doon sa may malaking glass bridge.
One left, one right.
OMG.
Grabe. Oh, ayun na yung glass bridge. Oh! OMG. Nakakatakot yung kalsada. Ayan, ang taas. Diyos ko, kunting pagkakamali lang ng driver, oh. Subsob tayo. So, ayun na yung glass bridge sa taas, sa tuktok ng bundok. Ayun. Oo. Ay, ano lang. Parang bridge lang tayo tsaka Buddha hand. Oh my God. Oo nga. Ay, hindi. Ayan, paakyat na naman. Walang katapusang lakad. Diyos ko, parang hindi ko kaya yung rides na yan. So, bali ito yung waterfalls nila dito, mga lalab. Eh, pila-pila pa. Ang ganda dito. Buhay na buhay yung mga orchids. Ayan.
Chris.
Medyo dumidilim na kasi hapon na po kaming nakaakyat dito mga lalabs. Tapos yung mga orchids. Ayan. Totoong orchids po yan. Buhay na buhay. Ayan. Sarap maligo. Saka ang ganda ng orchids. Ayan. Oo, totoo. Ang daming orchids.
Mami, oh.
Ang lakas na ng tubig. So, yung aming lakad ngayon ay parang nag-hiking lang po kami. Nag-hiking lang po kami dito sa kanilang bundok. At mayroon bahay kubo sa taas. Ayan po yung bahay kubo. Oh, dwarf house. Andyan yung mga dwarf. Tabi-tabi. So, ayan po. Parang nilandscape lang po nila dito. Kasi lahat ng puno, maraming orchids.
Ayan po. So, ganito lang. Naglalakad lang kami sa gilid ng falls.
Yes. No, I tell you one.